Vintage na radyo. Dun, dun, dun. So, ano ba to? Ay, hindi siya mabuksan. <laughs> So, yan. Ano to? So, di ba yung mga 19 forgotten. <laughs> Ah, di ba may mga sasakyan pang ewan dito? So, what is this? Hindi ko alam kung ano yan. So, sa mga ganitong place, ganyan ang mga makikita mo, mga vintage na gamit dito sa Saudi. Ah, di ba may radyo, di ba may mga tasa pa. Ayan. Hindi siya mabuksan. Gusto ko siyang buksan. So, ayan, may telepono. Eto, hindi ko alam kung ano to. So, ayan. Ang mahiwagang baul. So, ayan. So, ang nakakatawa dito yung pader nila is clay. O, di ba? So, ayan, ginagamit nila kapag nag-iinsenso. <laughs> So, look at the pinto. Ah, di ba? Very unique. So, ayan. Pasok tayo dito. So, anong meron dito? So, ayan. Merong mga kung ano dito. Kusina to. So, ayan, may ref. Merong freezer. May heater. So, syempre, may cabinet. At meron ding kaldero. Ayan. So, may gas range. Ah, diba? Napakalinis. Yung aircon, 19 forgotten. So, ayan ang pintuan. So, look at the place. Napakaganda. Ayan, buksan natin yung ilaw. Ayan. So, ayan, makikita nyo. O, di ba nakita nyo ako? <laughs> Charot. Look at the kisame. Gawa sa mga tangkay ng dahon ng dates. O, di ba? So, ito naman. Kasi dito ay malamig. Kaya meron sila nito.
Chimenea. So, ayan. Tingnan niyo yung kaldero. <laughs> O, di ba? Pwede na magsaing ng ano, ng tulingan. <laughs> So, ito, ginagamit nila kapag naggagawa ng gawa. Naam! Hina. So, ayan. May lababo. Ito, hindi ko alam kung ano to. Ewan ko na yan. Ayan. May mga lumang radyo. So, ang tawag dito ay dilla. Ayan. Ayan yung mga ginagamit nila kapag umiinom ng gawa. So, ayan. Ayan, ito. Hindi ko alam kung saan ito ginagamit. <laughs> Ayan. So, akyat tayo sa taas.
هذا سوري. هذا.
Ayan. So, punta tayo sa likod. So, ayan yung likod. Diba? Meron ditong swing. May slide. So, ayan. Makikita nyo dito. Oh, the view. So, ayan na. So, eto na siya. Ayan. So, kasi dati dito ay mayroong slide na malaki. Siguro nasira na, kaya tinanggal na. And then, ito, tambayan din. And then, dun sa likod din yung mga lemon. Ha? So, ayan. Kita nyo, napakaganda ng place. Ano ba? So, ayan, may bata naglaro.
<laughs>
كيف حالك؟
الحمد لله.
<laughs> ماشي. Meron na po. Ito, ano ba to? Ewan ko na to. <laughs> Curious ako.
One, two, three.
Bikalto, let's go upstairs. So, ayan. Kita nyo naman, napakaganda ng place. So, ngayon ay aakyat tayo sa taas. Buksan natin ang ilaw para makita natin ang kagandahan ng palasyo. So, parang kung titingnan nyo, napaka-creepy. Dahil, syempre, parang yung mga napapanood nyo sa mga fairy tales, di ba? <laughs> So, ganyan siya. Ayan. Ayan, di ba? So, Punta tayo sa kwarto ni Rafunzel. <laughs> So, hihintayin natin yung prinsipe sa baba. Charot. O, di ba? <laughs> Ayan, akyat tayo sa taas. Tingnan natin kung anong meron dito. Na. Wait. Ayan. Oops. So, ayan. Ganyan lang yan siya. So, kwarto to. Natin. Ano bang meron dito? Oops. May double deck. O, diba? Siguro may natutulog dito. Ayan, hindi ko alam. Ayan. Oh. So, nakita nyo na kung anong meron dito. Meron ding CR. So, <laughs> ganyan po yung CR dito sa Saudi. Diba, nakita nyo yung mga nakaano sa ano, sa floor. <laughs> Ganyan lang siya. So, baba na ulit tayo. Ayan. So, pakita ko sa inyo yung baba. Ayan siya. Diba? So, ayan. Baba tayo. Ayan na, baba na tayo. Ayan siya. So, ganito na lang, guys. Napakita ko na sa inyo yung lugar.